Oy, good morning, good morning. Good morning mga mamshi. Ang ating gagawin ngayon mga mamshi. Yun, itong bra ko no. Nahulog mga mamshi. Oh, ito ang laki, ang laki. Ang laki mga mamshi. Yoy. Grabe. Oh. Ang ganda ng ano ko mga mamshi oh. Ang ganda ko ngayon. Malaki pa. Malaki ang kukumilon. Oh. Yung iba mga mamshi ay gusto mag-asawa ng mga pulis at saka seaman. Yeah. Uy, ako ayaw ko niyan. Ayaw ko niyan mga mamshi. Ayaw ko ng mga army. Kasi yan ang mga army. May kasabihan na yung mga ano naman, mga Navy, report, report, replace, replace. Sus, sakit lang ulo ng mga mamshi. Sakit ang ulo ng mga yan. Mga pulis at saka ano, yung mga army, mga Navy, seaman. Maraming mga babae yan, mga mamsi, huwag kayo niyan. Sus, sakit ng ulo niyan. Ang gusto ko mga mamsi ay yung security guard. Kasi ang security guard ay ano, hindi sakit ng ulo. Ano ba kayo mga mamsi? Gusto kayong mag-asawa ng mga seaman. Seaman tsaka army, hindi man kayo maganda. Hindi kagaya ng ano, ganda ko nito oh. Oh, tingnan niyo. Oh, mga walang hiya kayo. Mamili pa kayo ng mga seaman. Ako, yung security guard lang kasi ang kasabihan ng security guard ay kung walang ID, no entry. Oh, yan lang. Yan lang mamsi. Oh, ito lang. Tingnan mo ang ganda ko. Yo, kumilon ko. Oh, nahulog pa yung bra ko. Bakit? Oh, tingnan mo ang makeup ko mga mamshi, oh. Yan. Oh, she? Yung iba dyan mga babae, mga walang hiya, mamimili ang seaman at saka army. Sus naman. Ito. Ito lang, simple lang pipiliin ko yung security guard. Oh, kasi hindi sakit ang ulo. Tapos ako naman magbabayad sa security guard. Yan. Oh, huwag kayong mamili ng mga ano, mga mamahaling ano.
Malaking, malaking kita. Akala nila wala tayong kita. Diyos ko. Yung mga babaeng mamili, hindi naman ang mga maganda. Oh, di katulad ko. Tingnan mo ang ganda ko, oh. Oh, sus, ang haba pang ng hair ko. Yan. See? Oh. Okay mga mamsi, thanks for watching. Bye-bye.